Ang ganda dito. Ah, magandang uh, umaga sa inyong lahat at uh, magandang umaga sa iyo, sweetie.
Good morning, Dada, at good morning po sa inyong lahat.
Ngayon na, ngayon ay linggo.
Coffee po tayo. <laughs> Have a blessed Sunday!
<laughs> At uh, ngayon ay May four, twenty twenty-five at sa oras na.
seven thirty A M <laughs>
Oo, at ang uh, temperature ngayon dito ay twenty-six.
Kaya medyo malamig-lamig po.
<laughs> Uh, ang gagawin natin ngayong araw, ngayong linggo, may pupuntahan tayo isang restaurant dito. Uh, medyo malayo-layo pa, pero bago natin marating yon, ipapasyal namin kayo sa mga sunod-sunod na restaurant dito. Kung makikita nyo sa map, ayan, pupuntahan natin yan isa-isa. Ngayon, may nalampasan tayo doon na na-feature na rin natin yung uh, Pico de Pino. Oh.
Ay naku, ang ganda po doon. At saka ang sarap ng pagkain.
Oh. Oh, kaya dito tayo nag-start sa Tanay Highlands. So, tingnan nyo naman ang mga view dito at uh, yung uh, area, uh, nakikita nyo naman magmula doon sa kanyang uh, signage, parking, medyo malawak. Yung nga lang, pagka ganitong uh, Sunday, umaabot sa highway yung uh, pagpapark or parking area. Tapos, ayan, kita nyo naman dito, papasok pa lang ay uh, Instagrammable na. <laughs>
<laughs>
Ang ganda dito.
Pasyal po kayo.
Oo. Ah, maaga pa eh. Talagang breakfast.
Hmm?
Eh kung halimbawang mapapasyal kayo dito, eh uh, ito na. At uh, isa na itong uh, Tanay Highlands ang uh, puntahan ninyo.
Ang dami nilang pang-breakfast. <laughs>
Mm-hmm. So habang nagkakape kami, uh, enjoy nyo muna yung ano, yung uh, yung view dito. At uh, after nito, yung Tanay Highlands, yung uh, restaurant na pupuntahan natin or uh, doon tayo magla-lunch, eh maganda rin doon. <laughs> May nakapagsabi. Eh, kaya sa mga susunod na araw at uh, linggo, buwan, or taon, eh sama lang kayo sa galaan. So, after nito, doon tayo sa susunod na mga restaurant na papasyalan namin, nakasama kayo. Okay?
Karamihan dito sa MARILAQUE, yung mga restaurant overlooking.
Kaya nga.
Pagpapunta ka ng Quezon Province, sa kanan. Eh, nadaanan natin itong isa, yung uh, Cafe Katerina.
Mm.
Nasa kaliwa.
Kaya nga.
Ah, itong uh, Cafe Katerina, uh, pagbungad pa lang, uh, sweetie, tingnan mo. View kagad yung uh, mata, matatanaw nyo rito.
Makikita. Mm.
At uh, sa palagay ko, ito ay pangmasa. Oo, oo.
Pwede.
Dahil uh, ito ay merong karaoke, merong, uh, merong live band.
Pwedeng tumambay talaga.
Oo, ang open nito ay pagka weekdays, six ng umaga hanggang ten ng gabi.
Breakfast to dinner.
Oo, pagka weekends, five ng umaga hang, mm, hanggang, hanggang twelve ng gabi.
Madaling araw pa talaga, ang galing. Oh, wow.
Oo.
<laughs>
Ngayon, dito sa pagpasok pa lang dito sa Cafe Katerina, bubungad sa inyo yung mga pasalubong.
Mm, tama.
Oo, eh, nakalimutan ko nga yung sticker ko eh. Ang dami na palang na, nakadikit na sticker dito, yung mga nakapag-vlog. Ngayon, dito naman sa gilid ng mga pasalubong, merong uh, tindahan ng pizza. At habang kumakain ka dito, tanaw na tanaw mo yung mga dumadaan ng mga sasakyan sa highway.
<laughs> Mag-e-enjoy ka sa mas maganda yung bilangin.
Uh, <laughs> magbilang ka ng sasakyan dito.
<laughs> Kaya nga.
Oh, sige, iwanan na natin yan. Punta tayo dito sa gilid. After natin dito sa mga Pizza Hut na ito, <laughs> dito naman tayo magbibilang ng sasakyan sa kabila.
<laughs> Pa paakyat, paakyat.
Dahil umikot lang eh. Umi oh, umikot lang eh.
<laughs>
Dito sa gilid. At ang daming kumakain dito. Dito mo na talaga makikita yung mga sari-saring pagkain. Tapos dito rin makikita yung kumakanta habang ka kumakain.
Hmm.
At ang matindi rito, yung mga food na siniserve sa inyo, yung mga may kasamang gulay, dito na rin kinukuha at pwede kang mamalengke dito.
From farm to table. Oh, yun.
Oo. So ayan, ito na yung view dito sa, ano ito eh, parang nasa yung mga kainan hanggang fourth level. Oh, di ba?
Oh.
Nakikita mo sa baba? Oo.
Taas kasi.
Oo. So dito muna tayo sa pinakamataas. At uh, kitang-kita natin yung mga susunod na restaurant na kakainan natin. Sasabihin na lang namin sa inyo kung anong susunod na restaurant dito. Ngayon, bababa lang tayo ha. Dito rin pala, may function. Oo, may mga birthday.
Er, magpapa-reserve na yun da.
Mm-mm, mm-mm. Ngayon, dudukwang lang tayo dito, sweetie, para naman makita natin yung mga nakalagay sa map, yung susunod na restaurant. At uh, after nyan, bababa naman tayo sa isa pang level or down level.
Ngayon, dito naman sa bandang baba, dito natin nakita yung ating mga kasama sa galaan, grupo. Oh, ayan, di ba?
Hmm.
Nandito, ang saya. Mga kasama natin sa kainan, galaan, saka lalo sa clearing operation. Mm, yun yung nga, tinanong nga.
Miss na miss na nga nila, eh.
Oh, yung clearing operation, yun, yun nga, ayon sa mga katanungan ninyo, eh, sana makabalik ako. Eh, pero yung M M D A, si Sir Gab, tuloy-tuloy yun, kasi M M D A yun. So yun, at uh, pagkagaling dito sa pinaka ground level, aakyat tayo at uh, ito yung uh, view habang papalabas kayo. Pero yung mga sasakyan naman or uh, parking area, okay naman. Katulad din ng mga nadadaanan natin or mga madadaanan pa nating uh, uh, restaurant, pag puno na sa loob, sa kalsada na lang papark.
May space naman, eh.
O, may space naman or shoulder.
Mm.
After natin sa Tanay Highlands, two minutes lang.
Nandito na tayo.
Oo, dito sa Wyndell's Al Fresco. Eh, dito pa lang sa pagpasok nyo ay uh, mukhang uh, maganda na ang dating. Tapos, itong uh, parking area, bukod sa nakikita nyo dito, lima ang kasya dito eh. Tapos meron pa rin daw yan sa kabila. So, ang kakasya dito mga fifteen, fifteen na car. Ngayon pagpasok nyo dito, so ayan makikita nyo, halimbawa kung punuan, dito muna kayo magka, dito muna kayo magko-coffee. Tapos, uh, after nyan, so mabibigyan na kayo ng uh, table. Dahil dito, wala namang uh, reservation eh.
Hmm.
Lahat uh, walk-in. Ang open nitong uh, Wyndell's sa Alfresco, twenty-four seven pala ito.
Uy, ayan ang maganda.
Mm-hmm. Eh, masyado lang tayong maaga. Kaya ano, uh, kukunti pa lang yung uh, customer o nagbe-breakfast.
Nagbe-breakfast.
Pero okay dito dahil katulad din ng uh, Tanay Highland, eh, ang binabayaran dito, yung view.
Talaga lang.
Mm, kasi halos naman ang mga food dito ay halos pare-pareho, iba-iba nga lang ang presyo.
Isa pa 'yon.
Mm. Mm-mm. Eh siyempre, pagka halimbawa gumala kayo, eh consider nyo na na may budget kayo.
Naman. <laughs>
<laughs> So, marami pang restaurant dito sa unahan. So, ipapasyal namin kayo. Okay, tara!
Let's go!
After natin sa Wyndell's, ito, isang minuto lang. Nandito na tayo sa Natividad. Ah, anong napansin mo kagad, sweetie?
Ayun, ganun pa rin, malamig ang simoy ng hangin, walang pagkakaiba ang mga view.
Uh,
Talagang mamimili na lang po kayo kung saan nyo gustong mag-breakfast.
tama, sa harapan pa lang ito ang nakikita nyo. Uunahin natin dito sa basement or sa baba. At uh, marami pang mga table dito. Ibig sabihin siguro mga na, nasa kulang-kulang uh, one hundred packs din ang kakasya dito. Baba at taas.
Malaki.
Mm-mm. Tapos, ito nga, diretso tayo dito sa My Heart. <laughs> Talagang uh, hindi mababayaran ng view dito. Uh-uh.
Super ganda.
Mm-mm. Mm, tapos yung kailang uh, ceiling, kung makikita nyo dito sa basement hanggang taas, di ba ang ganda? Iba yung theme dito eh, yung ambience. Iba-iba sila ng uh, design. Oh. Ngayon, didiretso tayo sa taas. Ang uh, kakaiba dito sa taas, ito, pag uh, bungad nyo pa lang, maaamoy nyo na kagad yung kape.
<laughs> Ay, sarap mag-coffee talaga.
Oo. Oo.
Ang lamig kasi dito eh. Nasa twenty-five lang yung lamig niya.
Oo. Uh, tapos may mga ano dito, pasalubong, mga t-shirts.
Mm.
Ngayon, dito pa lang sa bungad, didiretso tayo dito sa pinaka-dining area. Dito naman sa dining area, kung dito kayo sa bandang uh, tabi, dudukwangin nyo lang itong baba. Kita nyo na. Oh, di ba? Parang uh, maaliwalas kumain dito. Dahil sa oras pa lang na nine fifteen ng umaga, ang uh, temperature ngayon ay, bah, lalong bumaba dahil umulan, dahil umam, umambon.
Kaya nga, umaambon.
Hmm, twenty-five, twenty-five ang uh, temperature ngayon. At, uh, ayan. So after nito, hindi pa natin alam. Depende kay Siri kung saan tayo dadalhin.
<laughs>
<laughs> Marami pa dito sa babang mga restaurant. Kaya sama lang kayo ha. After natin sa Natividad, uh, mga ilang minuto?
Mga isang minuto lang rin. <laughs>
Oo, tapos itong ano, yung uh, Paseo Rizal Art and Cuisine, eh baka makita nyo rin sa Google Map. At uh, naghahanap kayo ng makakainan dito sa Tanay Rizal. So itong uh, Paseo Rizal ay nasa tabi lang ng highway.
Tama.
At uh, lumang bahay ang nakikita natin dito.
Kaya nga.
Kaya pala tinawag na Art and Cuisine, eh yung mga art nila dito.
Di ba? Yung mga parang kumbaga sa mga ano, eh, parang, ah, lumang panahon, antik na siya.
Mm, mm.
Tapos ito ay, ah, ang theme nito ay Filipiniana.
Oh.
Mm. At ang bahay, kung makikita nyo sa labas pa lang, talagang makikita mo talagang parang nasa probinsya dahil, ah, halos napapaligiran ng mga puno. Oh, ang maganda dito, habang kumakain ka dito sa pinaka-terrace nila, nasa taas mo mismo yung puno.
Ah, <laughs> ayan oh.
<laughs> Di ba? Oo. Yun nga lang, wala tayong nabutang, uh, kumakain.
<laughs>
At, uh, habang, uh, kumakain kayo dito, yung mga nakikita nyo art dito ay binibinta. So, hin- mm, sa mga art, sa mga mahilig, uh, makolekta or, uh, art collection.
Sa mga mahilig mga mangolek, oo, oo.
So, tapos, uh, itong mga painting, eh, halos sa uh, lahat binibenta dito kung magustuhan ninyo.
Ang galing, ah.
Mm-mm.
At tapos da may mga souvenir din pala sila dito, oh, ang gaganda.
Mm, ano ba yan? Made in, uh, ano ba yan? Nyog o buli or nipa? Ito mga bag na ito.
<laughs>
At, uh, dito naman sa may, uh, veranda nila, malapit sa dining table, pag kumakain kayo dito, may mga art pa rin kayong makikita. At, uh, pwede nyo nga dukwangin yung, uh, baba at kitang-kita nyo yung highway. So ayan. So ito yung Paseo Rizal. So yun, ikaw sweetie, anong napili mo sa mga nadaanan nating restaurant dito sa Marilaque?
Sa totoo lang mas maganda talaga kumain 'pag may view.
Mm. So ano nga napili mo sa nadaanan nating mga restaurant?
Ay marami, kumbaga maraming magagandang view.
Ah, view talaga ang gusto mo. Yun ta-
Kasi kung pagkain yung lasa, kumbaga normal na lang yun, eh, kaya masarap kumain 'pag maganda ang view.
so ibig sabihin, iba-iba ang lasa ng pagkain, iba-iba rin ang presyo.
Kaya nga.
Depende sa lugar.
Yes, korek ka diyan.
Okay. So yun, abangan nyo yung susunod na video natin ha, dahil uh, ayon sa mga kasama natin sa mga galaan, mayroong isang restaurant dito na kanyang inirecommend. So pupuntahan natin yan kung talagang may recommend nga yung panlasa, yung lugar, yung view, at lahat-lahat na. Okay?
All in one kumbaga.
All in one. Okay, bye for now!
Bye! Thank you so much.
See you pa rin! See you pa rin sa next video in Tanay!
<laughs> Tuloy po rin tuloy pa po kami, diretso pa.
<laughs> Okay, so yun. Bye na!
Bye! Ate Bebot.
<laughs> Paul! <laughs>
<laughs>
Yan, benta na siya.